Banta raw sa seguridad ng bansa ang POGO. Maging ang mga ahensya ng pamahalaan, suportadong ipagbawal na ito. Pero ang PAGCOR hindi pabor sa total POGO ban. Nagbabalik si Maeanne Los Baños.
Pugad ng malalang torture at milyon-milyong pisong industriya ng pambubudol. Ganyan katindi ang mga nadiskubring krimen na konektado sa mga iligal na Philippine Offshore Gaming Operator o POGO. Kaya naman sa pagdinig kanina ng Senate Committee on Ways and Means, suportado ng iba't ibang ahensya ng gobyerno gaya ng National Security Council o N S C ang tuluyang pagbabawal sa mga POGO sa bansa.
We have seen the extent of criminal activities being conducted uh, in some of the I G Ls and POGO facilities, uh, particularly human trafficking, cyber fraud, prostitution, et cetera, et cetera, uh, which to us has become a very serious national uh, concern. We support the passage that would outlaw and criminalize uh, illegal POGO operations and, and thereby totally ban such POGOs and I G Ls in the country.
Ayon sa chairman ng komite na si Senator Sherwin Gatchalian, dapat nang tratuhing banta sa seguridad ng bansa ang mga POGO. Hawak na raw kasi ng mga sindikato ang ilang POGO hub.
We are already seeing red flags. Eh. Um, in my opinion, we should not wait for the uh, detonation of a bigger scenario. No, I think uh, the red flags should be enough for us to, to uh, declare it as a national security threat.
Pati seguridad ni Gatchalian nalalagay rin sa alanganin dahil sa investigasyon ng kanyang komite sa mga POGO. Inireport niya sa Pasay City Police ang mga natatanggap niyang death threat. Noong July four, napag-alaman daw ng staff ni Gatchalian na may video na kumakalat online na nagbabanta sa kanyang seguridad. Pero tuloy pa rin ang mga pagdinig tungkol sa mga isyu ng POGO at ang usapin kung dapat na ba itong i-ban. Suportado ng economic agencies ang POGO ban. Ayon sa Department of Finance, kahit aabot ng one hundred sixty-six billion pesos ang kita ng bansa mula sa mga POGO, aabot naman sa mahigit two hundred sixty-five billion pesos ang mawawalang investment dahil sa masamang reputasyon na nakukuha ng ating bansa dahil din sa mga POGO. Kaya suma total, halos one hundred billion pesos ang nawawala sa ating ekonomiya.
There's an impact to investment. So basically, there's lower investments because of POGO activities. And we know that if there are more investment, we can we could have actually um, uh, collected taxes from these supposed investments if they have come in.
So again, you have to balance out. Uh, and, and, and in this particular case, we can see that the costs are definitely higher than the benefits.
Tingin din ng NEDA, makakatulong sa Pilipinas ang POGO ban. Kung magpapatuloy daw kasi ang POGO operation sa bansa, baka i-blacklist tayo ng China kung saan illegal ang POGO. Kapag nangyari yan, one hundred forty-four billion pesos ang posibleng mawalang kita sa ating turismo. Napag-usapan din sa pagdinig ang tungkol sa may dalawampung libong Pinoy POGO workers na mawawala ng trabaho oras na ipasara ang mga POGO hub sa bansa. Kaya suhestyon ng Department of Finance, baka pwedeng hindi biglain ang pagpapatigil sa POGO operations. Sabi naman ng Department of Labor and Employment, makakatulong sila sa mga maapektuhan ng trabaho sa pamamagitan ng pagbibigay ng skills training. Pero ang PAGCOR mismo, hindi raw sang-ayon sa total POGO ban. Kaya naman daw itong i-regulate at tanggalin na lang ang mga illegal na POGO. Sa ngayon, apatnapu't tatlong legal na POGO company ang mahigpit na binabantayan ng PAGCOR.
Linilinis natin at uh, inaalis natin lahat ng dapat na hin- alisin, hindi karapat-dapat na mabigyan ng lisensya. At uh, uh, sa natitirang pong apatnapu't tatlo, we are making sure that they are not involved in any criminal activities.
Umaasa naman ang ilang senador gaya ni Risa Hontiveros at Koko Pimentel na iaanunsyo ni Pangulong Bongbong Marcos ang ban sa mga POGO sa kanyang ikatlong State of the Nation Address sa July twenty-two. Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.